Bali, parang ganito yung system. E-arrival sticker. Hello po. Mr. JCL po nagbabalik. And meron lang tayong maikli, mabilis na update. May update po ngayon sa mga magpapakasyon sa Pilipinas. Yung balita na yun ay yung ating Bureau of Immigration ay hindi na magbibigay ng arrival sticker sa mga Pilipino na gumagamit ng e-gate. E-gate po hindi po yung normal na immigration counter. Yung e-gate, yung bago ngayon sa airport na hindi, wala nang immigration officer na mag-i-stamp. Yung through machine lang, i-scan mo yung passport mo doon. Then after na na-try ko na yun one time eh. I-scan mo yung passport mo doon bago haharap ka sa, para may biometric siya, harap ka doon. Then after nun, final step, may lalabas na sticker sa pinaka-final step. Then yung sticker na yun, yun yung ilalagay mo sa passport mo. Sabi ng BI or Bureau of Immigration, hindi na raw sila mag-i-issue ng sticker na gano'n. Bali yung arrival sticker, kasi di ba arrival sticker, ano na lang siya, i-email na lang sa atin. So kailangan yung inyong mga email ay nabubuksan nyo para yung arrival sticker or email, o ano man yun, electronic na kasi. So, mabubuksan nyo sa inyong mga email in case na kailangan nyo, di ba? And pwede pa rin naman dumaan, kasi ako last time, may choice naman, pwede ka dumaan ng e-gate or yung normal na counter nila sa immigration. Mas prefer ko minsan yung normal na counter nila sa immigration. Nagaganon pa rin naman sila last year lang, hindi ako 2023. Yan, stamp, yun yung normal, yung manual, yung stamp nila. Then, kakamera ka nila, kakapture nila yung face mo after nun. Then, tapos na. Bali, parang ganito yung system. Like, di ba, magre-register ka sa etravel mo. Then, mag-input ka doon ng email mo. Then, yung naka-input na email mo doon, doon sila magsesend ng arrival, e-arrival sticker. Electronics arrival sticker na yata tawag nila doon. Kasi hindi na sila maglalabas ng sticker mismo sa may e-gate. Yun nga sinabi ko kanina, hindi na sila maglalabas nun. So, through email na lang. So, dapat yung email na ilalagay nyo sa inyong etravel is na-access nyo. Kasi in case na kailangan ninyong malaman or kailangan ninyong yung arrival e-sticker. So, dun nyo siya makikita. I-email nila sa inyo. Wala na sila ngayon yung lumalabas sa machine. Or pwede naman sa normal counter kayo pumunta ng immigration. Yung mga may immigration officer na mag-stamp ng inyong passport. Meron pa rin naman po ganyan. Kasi last year lang, oh, na-try ko yun. Merong e-gate and meron ding normal na yung counter. So, nasa inyo na yun kung ano yung gusto niyo. Basta, yun yung bago nila ngayon. So, dapat yung email na access. Okay? And sa etravel din pala, nagbabala ang BI na sa etravel may mga fake site na lumalabas. So, sabi nila walang bayad ang etravel. So, pag yung etravel na site na ano nyo is nahingi ng bayad, kekis nyo na agad yun. Mali yun. Fake yun. So, sabi nila na ang etravel site ay libre. Okay, libre. Walang bayad po. Kaya, pag yung site na napunta nyo humingi ng bayad, alam niyo na yun na hindi yun totoo. Fake yun. Okay? Yun lang naman po yung bagong mga ganapan ngayon sa atin. Sa mga OFW dyan. Start na yun nung itong April 1. So, then yung sa etravel, may mga peking site na lumalabas. Tandaan niyo po, ang etravel ay libre. Wala pong bayad. Once na humingi ng bayad yung site na inyong in-access o pinuntahan, is peke na po yun. Huwag niyo na pong ituloy. Sa ating mga kababayan na uuwi, enjoy your vacation. And, yun nga po, huwag magpapaloko sa mga fake site. And then, yung inyong mga email dapat na-access nyo. At pag hindi pa po pala kayo nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo para sa mga latest pang update ng mga susunod. And hit the notification bell na rin para pag nag-upload ako ng bagong update, mag-appear na agad sa inyong notification. And salamat po.